Ah, kakatapos lang siguro sana ng bagyong Carina. Ah, biyabiyahe tayo, papasok. Unang gamit sa GoPro Hero five na second hand na nabiling makinis pa sa syota nyo. <laughs> Tingnan natin lasangan kung mapayapa na. Sana'y walang namayapa. Yeah, dahan-dahan lang tayo. Exiting C P Garcia. Eh, turning right tayo, Katipunan Avenue, kaya C five, kahit anong tawag nyo dyan, kalsada yan. <laughs> Okay. Uy, naku. Dami na nakita ko na tasbo. Yan talaga, pagkatapos ng ulan. Ay, nasa ilalim ng motor ni Kuya. Nakabalot. Okay ah. Walang traffic. C P Garcia. Ano? Kulang na lang ng ano, kapote. Kung merong the calm before the storm, meron namang the calm after the storm. Sana calm na lang hanggang bukas. Calm lang ng calm. Siguro naman hindi na baha sa ano, no, White Plains. Kanina baha eh. Sorry. Na kami. Ay! Ayun! Yung plastic. Tayo. Dire-diretso lang. Ano, ano. Masyado na kayo.
Ah, normal na naman uli. Ayun, oh. Rubber boat ng ano, A F P. Pahinga na sila. Yung iba. Mga sandatahang hukbo ng Pilipinas. Ah, naglilingkod sa bayan. Eh, white planes. Wala na ang baha. Kanina, muntik na maging jet ski yung scooter ko dito eh. Hindi ko sinubukan. Sa mga minsan lang magawi dito. May parte talaga dito, maliit lang naman na parte ng kalsada to na biglang nagbabaha dito. Yan. Pag nalagpasan nyo yun, okay na. Kaya nga lang medyo malalim. Ay, sorry. Ay, meron pa rin onti. Kaya onti na lang. Ayan! <laughs> Eh. Nasa pool ba? Whoop! Oh, may wiper na naman. Whoop! Wala. Tingnan natin, may mga may mga newcomer ng mga butas. Dito tayo. Wala na rin traffic oh. Kala mo walang dumaang bagyo eh. Habang todo scooting pa naman kami oh. May matching bota pa. Tayo banda sa gitna, baka may mga sanga na nahulog. Minsan may bubulag ang sanga dyan eh. Parang medyo high beam lang. Ah, wala na siya siguro talaga oh. Wala na, mapayapa na ang kalangitan.
Ayan, ang mga sanga. Pero huwag tayong pakasiguro, baka biglang mag-dilig uli. Uh, nakakapote pa rin tayo. Kinis na ng daanan dito ngayon. Lanusa. <laughs> Siguro nagsawa na yung bagyong Carina. Buti naman. Kaya nga lang, hindi pa tapos para sa mga ibang binaha. Tayo, mga falling branches. Ano na kayo? Okay, saan kaya tayo kakaliwa? Kinis na dito. Malinis na rin. Oh. Ang gagaling ng mga ano natin. Tagapangasiwa ng lugar na to. Malinis na, parang walang bagyo nangyari. Ayun na nga lang. Ayun yung traffic, nasa kabilang side. Kaya natin sila. Kaya ng scooter natin, Kymco Like one two five six. Yeah. Buti wala mga newbie na ano dito. Lubak, nabutas. Oh. Yung mga billboard parang wala lang, oh. Diba? Parang walang dumaan, oh. Nakasampay pa rin. Ayun lang isa hindi, eh.
Pero pantay. Hindi na kapapantay. Ah, pumantay din. Sana na tayo. May mga waves eh. Mga alon. May Kalayaan, bridge. Oh, wala. Clear na. Bagay kanina, hindi naman ito inabot ng baha eh. Malakas lang yung ulan. Ngayon ng umaga. Ganda yung drainage system dito. Ganda sa mga ibang lugar ng mga kababayan natin. <laughs> Palaging binabaha. Okay, meron pa hindi nalinis na onting-onti lang. Yan, kanina sa kaliwa oh. Kabilang side. May konting ano, baha. Ah, patsi-patsi na nalagpasan naman natin. Kaya lang kanina hindi ako nakapag-video kasi mababasa. Wala pang waterproof housing eh. Kaya mabuti kung talagang alam mo dito yung mga lugar na bumabaha kapag malakas ang ulan eh. Ma maiiwasan mo na, maala. Magagawa mo na ng ano, ibang daanan. Yeah. Kanan, entering. Entering McKinley. Katabi ng O P A. O P A Embassy. O P A. Ayan. O P A. Uy, gugulat pa si Kuya. Let's go. Ay, ito pala yung kaninang butas na. Oh, hindi ko napansin yung butas na yun. May tubig eh. Alive na naman ang ating mga ano, motorcycle taxi service.
Kanina talaga papalaran eh. Yung mga kailangan talaga maghanap buhay at yung kailangan talagang hindi maano eh, masapok ng kanilang mga commander ang mga bumiyahe kanina. <laughs> Ang ating pasahero for life, O B R for life. Ayan, sa likod eh. Ito sakto. Kakaliwa ka na daw. Pero ayaw niya pa. Ah. Yeah, Dennis. Dennis. At yun ang paborito kong tindahan. Ang aking Disneyland, yung Canon. Okay, dito na lang. Eskwela ni Harry Potter oh.